Hello guys! Welcome to my channel! For today's video ay maglilinis naman tayo dito sa aming paraangan kasi permi met nga sameknan. So ngayon bakasyon namin ay talaga naman makakapaglinis na ako dito, kaya naman magpapasama tayo sa ating Honey My Love So Sweet na maglilinis. Kaya naman tara, samahan ninyo ako sa aming paglilinis. Dahil nga ako ay pumapasok sa school noon ay talaga naman hindi pa ako nakakapaglinis. Kaya naman ngayong bakasyon namin ay talaga naman susulitin ko lahat ng sulok-sulok ay talagang malilinis ko ngayon. Kaya naman, ayan, nagagat ni Maring yung tatta isu nga agdalus na, tapno kasta ay ket madi agbalin nga kasamukan ditoy balay, baka damdama agbalin nga bantayan ti kinasamok iti aglawlaw. Kaya naman, ayan, naglilinis tayo. Tag-ulan na rin kasi dito sa amin, kaya naman maganda maglinis para sa ganun ay tatamnan natin ng mga gulay-gulay para sa ganun ay meron tayong mga libreng uulamin. Kapag nagtatanim din kasi ako ng mga gulay ay talaga naman napakaraming bunga, kaya naman nag-e-enjoy ako sa pagtatanim talaga ng mga gulay-gulay. Kaya naman ayan, todo ako sa paglilinis, kaya naman sa ganun ay binibilisan ko na para sa ganun ay matapos ko agad lahat, para sa ganun ay matamnan ko ito ng mga gulay-gulay. May mga buwan din kasi nagmamahal yung mga gulay dito sa amin, kaya naman magtatanim na lang tayo para sa ganun ay makalibre pa tayo. Lalong-lalo na ngayong tag-ulan ay talaga naman siguradong magmamahalan naman yung mga gulay-gulay na yan, no, galing sa ibang lugar. Kaya naman kailangan na natin itong tamnan para sa ganun ay mag-uulam tayo ng fresh at libre pa. Medyo malawak na rin yung natapos namin dito at ayun na nga, tapos na nga namin dito sa harapan. Kaya naman pumunta na kami dito sa may likod at ayun na nga, napakarami pang kalat dito. At makikita naman ninyo yung napakaraming damo, kaya naman lilinisan natin yan. At alam ba ninyo, hindi ko nararamdaman yung pagod ko dito kasi nga nag-e-enjoy nga talaga ako kasi nga hindi rin mahirap linisin kasi nga mabilis lang talaga maparot yung mga ruot na yan kasi labad yung uban ba? Charot. At in fairness, kasama ko pa rin ang ating Honey My Love So Sweet. Ganyan siya kasupport sa akin kapag meron akong ginagawa. At ayan na nga, bigla naman akong iniwan. Sabi ko na nga, hindi ako iniiwan. Eh ngayon, iniwan naman ako. Ano ba yan? Meron din kasi akong pinagawa kay Honey My Love So Sweet. Kaya umalis siya. Kaya naman mag-isa tayo maglilinis muna dito. Habang ako ay naghihintay sa kanya, ay talaga naman ako na lang muna ang maglilinis kaysa naman tutunganga pa ako maghintay sa kanya. Dahil pagdating sa mga ganitong bagay, ay talaga naman basic sa akin yan. Kasi sanay-sanay na yan.
So, bali, nandito na tayo sa likod, naglilinis. Ipapakita ko sa inyo yung aking ampalaya. Ayan. Marami na siyang bunga. Ito yung ampalaya ko na hindi ko naalagaan noon, pero buti na lang gumanda pa rin siya. At ayan na nga, ang dami niyang ano, ang dami niyang bulaklak. Akala ko nga hindi na siya mabubuhay eh. Pero, ayan. Marami siyang bunga. Ayan na. Ayun oh, ayun. Oh, di ba? Ang dami na. Ayun oh, meron pa akong malaki dito. Sana nga lang hindi siya anuhin. Uudin. Ayan oh, yung malaki. So, ayan. Marami siyang bunga. Ayan oh. Ayusin lang natin.
At ayan na nga, tapos ko nang linisin dito sa may baba niya. Kaya naman kailangan na natin linisin dito sa may part ng ampalaya kasi napakarami na ding pumapasok na mga, hindi ko alam kung anong mga ruot yan. Kaya kailangan natin tanggalin para sa ganun ay hindi mamamatay yung ating ampalaya. Para sa ganun ay mas lalo pa itong magbubunga. Kung saan-saan na rin ako sumusuksok niyan para sa ganun ay malinis ko lahat. Para sa ganun ay talaga namang malinis ang ating garden for today's video.
Naging kasanayan ko na rin talaga yung pagtatanim ng mga gulay-gulay kasi pagkatapos ko talagang maglinis sa bahay ay talaga namang isinusunod ko yung mga garden. At nandito na nga yung ating Honey My Love So Sweet. Nagpakuha ako ng mga kayo para sa ganun ay may aakyatan yung ampalaya natin dahil kulang yung nilagay niya. Kaya naman kailangan natin tong dagdagan. Ang ganda rin kasing tingnan kasi nga kaming dalawa ay talaga nagtutulungan sa mga ganitong bagay. Hindi siya OA ba? Iilan na rin kasi nakikita kong nagtatanim ng mga gulay na lalaki. Kaya buti na lang talaga ay marunong din makisama tong asawa ko. At ayan na, mag-i-spray siya dahil inuuod na yung ibang ampalaya natin.
Kita bunga na pa. Diyan, di baba. Tipen eh. Ano, gasan man. Tudon san.